Gentlemen, welcome to We Are Men. Lalaki tayo. At there are many kinds of men. At ang i-discuss natin ay yung bihirang lalaki. Bibihira to. Let's say 10 is to 1 or 20 is to 1. Sa Ilocano, manmano. Bihira ang mga ganitong lalaki. So, in public, sa lipunan, paano natin maispatan, ma-distinguish kung ang isang lalaki or ikaw din? Baka sis, alam mo na na baka mamaya nabubuwisit ka na, ganun naman talaga ang karakter niya. Kasi tandaan nyo, gentlemen, hindi naman lahat ng lalaki kasi pare-parehas. Na-discuss ko po yan sa aking videos, panoorin nyo yung mga iba't ibang klase ng lalaki na tinatawag na Sigma, Alpha, Beta, Delta, Zeta, Omega male. Andun po lahat para malalaman nyo. But ang topic natin ngayon is yung pinaka, yung katapat ni Alpha, which is Sigma male. Kung nakita mo to, napansin mo sa isang lalaki, and then he is a Sigma male. At the same time, baka ikaw, bring that out. Ilabas mo yung pagka-Sigma mo. Kasi ang pagiging Sigma male, malupit. So, ngayon, simulan na natin. Number 1, walking alone. Kung napansin mo, ang isang lalaki naglalakad mag-isa. Why? Because they can enjoy themselves walking alone. That's why tinawag nga na lone wolf. Bakit? Kasi lahat ng activities nila, they prefer being alone than with company na may kasama sila na wala namang kabuluhan, wala naman productive or makakatulong sa kanilang buhay. So they prefer walking alone kasi makakapag-isip sila ng tahimik, peaceful, at the same time, wala pang problema. Hindi nila pinoproblema, at least yung sarili lang nila. Kasi ang pagiging alone is not a weakness, it is a strength. Kalakasan yan, gentlemen. I-try nyo. I-try nyo lang one time, just stay alone in a one room, in ganyan din sa paglalakad or namasyal. Try it, try it mag-isa or punta sa church mag-isa mo. You will soon discover kung anong pakiramdam na mapag-isa, anong pakiramdam na nag-iisip ng mag-isa. Madami pong benefits, pero wag mo muna tayong, hindi muna natin yan i-discuss kasi hindi nga yan ang topic natin ngayon, hindi yung pagiging to be a lone wolf. Sunod na mapapansin mo ay yung kanyang matalas na tingin. Matalas siya makipagtinginan sa kanyang kapwang lalaki o sa mga babae. Yung pag tumingin siya, very sharp, very sharp. Parang may sinasabi na hindi mo maintindihan. But it doesn't mean na ano siya, nanghahamon ng suntok or nanghahamon ng away or yung tawag dito, yung parang war freak. Hindi naman. But hindi, ang point ko is in communication.
When they communicate to other people, they tingin talaga sa mata. They show interest. Interest in self-confident. Ganun kasi ang mga Sigma male. They feel great to themselves. Malaki ang kumpiyansa. Confident sila sa kanilang ginagawa. Wala silang iniisip na iba kundi ang kanilang sarili na yung tawag dito, yung parang hindi lousy na tawag ng military. Sunod is laser focus. Pag sa focus, ibig sabihin, matalas sila mag-focus kung anong ginagawa nila. Ayaw-ayaw nilang nadidistract nga eh. Alam mo yun, lalo na kung nasa climax, let's say, scientist yan, na gumagawa ng formula, gumagawa ng solution, tapos biglang andoon ka na mangbulabog or mag-trip sa kanya, mabubwisit yan. Magagalit yan, maiinis. Kasi nga naman, ikaw nga naman, andoon ka na sa peak, sa climax ng ginagawa mo, tapos biglang may tumapik sa'yo, umistorbo, di ba nakakabwisit? <laughs> Kasi yun na eh. Kasi mahirap talaga mag-restart. Example, mga ganyan. Oh. Once na natibag yan, may ginagawa ka, wala na eh. Ang hirap magbabalik ulit sa una or sa starting point. Ang hirap po. Ang hirap po mag-restart na naman. Kaya nabubwisit sila. Or minsan, mahirap na nga mag-start na wala ka na sa focus, sa formula mo. Kumbaga, eh, nasira na. So, ang hirap kunin ulit yung mga data, yung mga solution na inaano nila, na ginagawa. Kuha nyo, gentlemen. So, to cut it short, they don't like distraction. Nabubwisit mga yan. Sunod is they walk fast. Mabilis to maglakad. Senyales yan. Pag nasa public, nakikita mo, ang bilis silang maglakad. Parang may hinahabol. It doesn't mean naman na natakbo na ganyan. I mean, mabilis lang talaga sila magalaw, gumagalaw. Parang yung sa bilis ng isip nila, sumasabay din yung lakad. But it doesn't mean nasusunog yung puwet. Nope. Isang senyales lang yan. Bakit? Kasi sa kanila, time is gold. Sa oras, napakahalaga sa kanila. They treasure their time na ubusin na lang sa something productive sa kanilang sarili, sa kanilang self-values, self-worth, or purpose sa buhay. Kisa naman yung patay oras. They don't like pitiks na tawag ng mga Tagalog, pitiks. They don't like patay oras. Mahalaga po sa kanila. Time is gold. Next is grooming, haircut. Haircut. My point there is, Napakalinis nilang tignan. Malinis. Kahit kukunti lang ang damit nila, lima, tatlo, at least meron sa kanila yung grooming style. My point is, napakalinis yung paggupit nila sa kanilang presentasyon, sa kanilang damit, polo shirt. Kahit paulit-ulit, konti lang, but they look very neat. My point, ayaw nila yung lousy. Gusto nila malinis silang tignan. Kahit kukunti lang ang kanilang damit. Sa totoo lang naman talaga, ang mga Sigma male, they don't like wearing branded, gaya ng Louis Vuitton, Gucci, ano yung mga mamahalin na yan. They do not wear that, Rolex. Yung ano lang sa kanila. Importante, malinis ka tignan. Sunod ay yung sapatos mo. Napaka ano sa kanila yung sapatos. It's a sign of, tawag dito, confident. Confident sa kanila. Hindi naman miski branded, either way, they like branded or not, but pag sa sapatos, doon kasi nagre-reflect sa kanila kung napaka-shine, napakaganda, comfortable, yan ang hinahabol nila. Kahit Jordan shoes pa yan. Importante sa kanila, Jordan shoes man or yung ordinary shoes. As long as it is clean, comfortable, pangharabas, all around. <laughs> Status kasi sa kanila yan, yung sapatos. Very, very important kasi yan. Kasi parang sa sundalo kasi, pag hindi ka maalaga sa combat shoes mo, patay ka. Ang paa mo, damay ang paa mo. You cannot perform being a good soldier. Napaka-importante yan sa mga sundalo. Alagaan ang paa. Kasi once na hindi mo inalagaan yan, yung sapatos mo, paa mo, talo ka, talo ka. Wala ang silbing sundalo. Ganon din po sa mga Sigma male. Very important yan para sa kanilang buhay. Araw-araw. Especially kung sa trabaho. Alright, gentlemen. Hopefully, ito ay may natutunan kayo sa ating topic ngayon, how to spot or distinguish a Sigma male. But before ko tapusin, i-bonus-bonus lang to. Dagdag ko. When it comes to their love life, napaka-loyal po sila. Lalo na kung nakita nila yung almost nasa kanila ay nakita nila sa babae yung kanilang preferably na magiging asawa or lifetime partner. Mapapansin mo, iisa lang ang kanilang babae. Hindi katulad sa alpha male na ang daming chicks, <laughs> playboy. But Sigma male, nope. They rather prefer one partner na they will understand them, protect them, respect them, andyan na lahat. Stick to one. So that's it for today, gentlemen. Thank you sa panonood. At tol, hanggang sa muli.